So what's up, mga kabutsok? Ayan, announcement lang ito, announcement. Pwede na ulit tayong dumaan sa Skyway, yung forward, yung six-wheeler. Pwede na ulit dumaan. Natigil lang ito ng mga 2 buwan ata. Kasi tuwing umaga at hapon, grabe ang traffic. Kaya tinigil na muna pagsamantala. Eh ngayon, pwede na uli. Pwede na uling dumaan sa Skyway. Pero may oras tayo. Lahat na six wheel, forward or six wheel, four tonner. May oras tayo sa umaga, alas 10 to alas 4 ng hapon. Iganon mo, iganon mo. Kamera. Kalat mo yung ano. Sa hapon naman, mga kabotsok, alas 4 hanggang alas 10 ng gabi, saka ka makapasok uli ng Skyway. Yan, kaso lang, pwede na dumaan, kaso lang nagkaroon na tayo ng truck ban. Sa hindi nakakaalam, i-like nyo ang video ito at share nyo para malaman ng inyong mga kasama nating driver na pwede na ang dumaan sa Skyway uli. Yan. I-share lang, i-share. At paki-follow na rin sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel, paki-subscribe. Ayan ang announcement ko sa inyo ngayong hapong ito. Hindi ka lang na kamera. 4 na minutes lang ha. Sa lahat pala nga driver ng katulad ko, paki-subscribe sa ating YouTube channel. Follow sa Facebook page. Ayan, shout out sa inyo lahat. Sa lahat na kilala sa akin, shout out. Apat lang, ikaw mo.